So mga yon, mga idol, mag-spray ako ng foliar fertilizer sa pechay ko. Nung five days, nung before pagtanim ko, after five days or six, six days yata yon, in-applyan ko na kagad siya ng pataba. Ang gamit ko nung pataba nun is complete tsaka urea, pinaghalo ko. So ngayon, is mga ano na to siya, is mga magdadalawang linggo na. Applyan ko na siya ulit ngayon ng ano, applyan ko siya ng foliar fertilizer para sa dahon niya, is i-spray ko lang sa dahon. Ang gamit ko ngayon, ito yung gamit ko ngayon mga lods. Ito lang yung gamit ko. Tagal ko na kasi nabili ito eh. Eh, marami-rami pa. Tagal pa maubos. Ang gagamit, may nirecommend sana yung pinsan ko, yung Umix foliar fertilizer din. Kaso nabili ko na naman to. Sayang din naman pag di ko magamit. So gagamitin ko muna to. Pag natap, pag naubos to, yun ang bibilin ko yung nirecommend sa akin. So, pero subukan ko rin yun. So ngayon mga lods, baka pagkatapos ko mag-apply ng foliar fertilizer nito, mga mga Merkules, applyan ko rin siya ng ulit ng pataba doon sa gamot niya. Ang gamit ko naman ulit, complete sa urea na pinaghalo. So mga lods, applyan ko na siya ng foliar fertilizer mga lods. First time akong nag ano ng foliar fertilizer sa ano ko, sa pechay. First time ako nag-apply. Subok lang to mga lods, kung anong kalalabasan, kung maganda ba yung maging ano ng dahon niya. Wala namang mawala kung susubukan eh. Malay mo baka gaganda yung ano. Baka bukas magano din ako, tanim ako ng pechay ko bukas. Yung pwede na pwede na itanim. Naka ano.
May natira pa. Sabay ko na lang to dito sa ano ko, dragon fruits. Ayos na mga lods. Okay na.